DIY number 5, pagkikisame ng aming kwarto gamit ang Hardiflex at ibang materyales tulad ng wall angle, wall clip, metal furring, carrying channel, concrete nail, at blind rivet. Kinisamihan ko na nga ang aming kwarto. Nakatulong ko ang aking tatay at pinsang kontraktor, hahaha. Dahil mainit talaga dito kasi ang part na ito ang may pinakamababang bubong. Lalo nung isang taon, year 2025. Sobra init talaga dito. Kaya sabi ko sa asawa ko, try natin magkisame bago matapos ang taon or next year. Nag-ipon lang din muna kami after a month. Then ito na, nakabili na ng materyales at nasimula na namin itong gawin. Thanks God. God will provide talaga. Ayan, sa pagkikisame nga pala gumamit kami ng electric drill, cordless drill, riveter, grinder, dahil wala akong gunting sa yero, level hose, level bar, skwala, pitik, tansi, lapis, metro, ladder, at iba pa. As usual, pasensya na mga boss. Kasama pala sa nawalang video, yung kaunahang kaganapan dito sa pagkikisame. Nandun yung paglilinis, syempre may agiw-agiw, pagsusukat gamit ang metro, level bar, level hose at lapis. Then nagpitik. Sumunod, kinapit ang wall angle gamit ang concrete nail at martilyo. Kinabit ang mga metal furring na may distansyang 16 na pulgada at kapag pahalang ay kada dulo lang ng Hardiflex, naglalagay ng mga putol, putol na metal furring. Bale 3 by 3 metro nga pala ang sukat ng aming kwarto. O sa madaling salita ay 9 na metro kwadrado. Pero sa gawing north ay wala sa skwala talaga o may seruho ika sa pagtatiles. Kaya naman dalawang carrying channel lang nakabit namin dito bago pinatibay ang kapit sa metal furring gamit ang wall clip. At bale 6 na pahalang na metal furring nga pala ang nagamit sa ganitong sukat ng kwarto at 5 wall angle. Dito naman sa part ng video na ito ay nagkakabit na ako dyan ng hanger mula sa carrying channel. Ang kapit sa baba at sa taas naman ay sa 2 by 3 tubular ng trusses ng bubong. Nakahubad na ko ng damit sa paggawa dahil napakainit ng malapit sa yero ang aking katawan. Di rin nga pala ako eksperto sa ganitong gawain, kaya di lahat ng na DIY ko ay perpekto. Pwede nyo ako itama sa mga mali ko. Pwede kayo mag-suggest o comment dyan sa comment section mga boss. Sa part na ito ay tatlo na kami dahil may kabigatan ng Hardiflex. Madali pa naman ako mangawit, yun ang kahinaan ng aking katawan, kaya nagpatulong ako sa aking pinsan mag-angat ng Hardiflex. Para sila dalawa ni tatay ang nag-aangat, ako naman ang nagpi-fix gamit ang cordless drill, blind rivet at riveter. Ayan, nasa padalawang Hardiflex na kami. Mabilis talaga kapag may taga-angat, hindi yung ikaw na nagpi-fix, kau pa mag-aangat. Aray ko, oh, masakit sa katawan.
Medyo matagal din mag-fix dahil madaming butas, madami din karirevet. Kaya di pwedeng kunti lang, baka bumigay o bumagsak ang Hardiflex mga boss. Sa part namang ito ay nag-electrical naman tayo. Nag-abang nga pala ako dito ng wire para sa ilaw. Gamit ko ay 3.5 mm wire at flexible hose. Sinukatan ko muna para makuha ko ang sentro, parang gitnang-gitna talaga ang magiging ilaw dito sa kwarto kahit na wala sa eskwala. Sa mga napapaisip o magtatanong, kaya wala sa eskwala ang gawing north, ay wala talaga sa eskwala ang naunang bahay na pinagkapitan ng aming bahay. Yun lang naman ang wala sa eskwala, ang gawing north. Kaya wag nyo napansinin sa mga susunod ko pang mga DIY videos, ha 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 ha. And the rest, eskwalado na mga boss. Then dito pinagpuputol ko na itong ginawa naming pang-angat ng Hardiflex para ikabit sa pinakadulo ng Hardiflex mga boss. Di ko na pala na videohan yung pinakasiruho. On Hardiflex sa gilid yon. Hindi eskwalado. Ano ba talaga tamang term doon mga boss? Ito na ang part na pinakamatagal, ang daming metal furring na maiigsi ang kailangan at mga ritaso na lang napapalagay na Hardiflex dito. Bale nga pala sa metal furring, wall angle at carrying channel cutting disc. Ang gamit ko na pangputol sa Hardiflex naman ay diamond mga boss. And then ito na, last part, isang medyo mahaba at kwadradong kaputol na Hardiflex ang napalagay sa dulo. At last, yung pinakapinto niya mga boss. Dahil nakarating ka sa part na ito.
May ceiling na!
Maraming salamat sa iyong pagsubaybay. Marami pa tayong DIY project na susunod.
May butas pa doon.
Sana wag kayong sawang manood ng mga videos ko.
Ah, tawad na si Papa.
Hanggang dito na lang. See you next DIY videos.
Oo nga.
Don't forget to like and share this video. Maraming salamat po. God bless us.